Wow!
Tell me, are you still in it?
Oh my God!
Oh no, by far.
Ang ganda!
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas sa tumutulong sa mga kababayan natin na lahat mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, ano, siguro marami na po sa inyo ang naghihintay ng update po ni Kalingap Rab sa ating mga Kalingap Angels sa pagpunta po sa Baguio City para po sa celebration nga po ng birthday at kaarawan po ni Kuya Val Santos Matubang. Ano? So ngayon mga Kalingap, ibabahagi ko po sa inyo mga Kalingap yung ilang update patungkol po sa mga nangyayari sa ating Team Kalingap at sa Kalingap Angels sa kanilang pagbabakasyon sa Baguio. So kanina mga Kalingap, nagchat po sa akin kanina si Arjun, ano, nagchat po siya at pinapahulaan po niya kung saan daw sila papunta. At ayun nga po mga Kalingap, at nakatuwa naman dahil nakasama po pala sa kanilang mga Kalingap si Arjun, na alam naman po natin isa sa mga nagbibigay ng aliw at good vibes po sa vlog po ng Team Kalingap. At ayun nga po, ano, nakita rin po natin sa live nila Kuya Val at ilang mga kasamahan po natin na bumisita po ang Kalingap team sa Botanical Garden kasama po ang lahat ng Kalingap Angels. Ano, kaya asahan po natin na baka ngayong gabi po ay magkaroon po ng upload si Kalingap Rab kaugnay po sa kanilang pagbiyahe o sa first day po ng kanilang pagbiyahe papunta ng Baguio City. Nung nakaraang araw mga Kalingap, nagkaroon din po kami ng lunch. Kasama po sila Kalingap Ian, Kuya Nel, Kalingap Rab, si Jack, si Ate Nelia, si Sed, yung kapatid po ni Jack. At kasama po yung aming mga kaklase sa high school, ano mga Kalingap. So andyan din po pala si Baby Rabbi. So meron po kasi kaming umuwi na kaklase galing sa US at ayun po, nagtreat sa amin ng lunch. Parang mini reunion na rin mga Kalingap sa aming high school na mga kaklase. Ano? So dun nga po nagkaroon din kami ng pagkakataon ni Kalingap Rab na magkwentuhan at nabanggit po ni Kalingap Rab na baka dalhin po niya yung kanyang computer. Ano, hindi po laptop mga Kalingap, ano, yung mismong computer set po na dalhin ni Kalingap Rab dahil alam naman po natin na sa vlog po ni Kalingap Rab sa kanyang YouTube channel na Kalingap Rab ay siya po ang gumagawa at nag-e-edit po ng kanyang mga video. Pero dun po sa isang kanyang YouTube channel, yung Rab Matubang Vlogs, ay pinapaubaya po niya sa kanyang mga kapatid at sa kanyang editor yung pag-edit po ng kanyang mga vlog. Kaya after po nilang mamasyal ay sigurado po mag-e-edit po si Kalingap Rab, kaya medyo matatagalan po ng konti. Pero hintayin po natin dahil sigurado po ay mag-upload po yan para mabigyan ang lahat ng viewers, supporters at subscriber po ng Team Kalingap ng update at kaganapan sa ating mga Kalingap Angels at mga iniidolo sa Team Kalingap. So yun lamang po mga Kalingap, at nakakatuwa rin po na marami po mga kasama po natin sa Team Kalingap, mga Kalingap partners, at meron din mga reactor na humabol po sa kanilang pagpunta sa Baguio City at sumama sa kanilang pamamasyal. Ano, makikita po natin, nandiyan po sila Mr. J, Ano, nakita po natin kay Pastor ER, ayan, nakasama po pala sa Pastor ER. Si Dr. Love, mga kalingap, nakahabol si Dr. Love, si Kuya Tata, at sino pa bang mga nakita natin doon mga kalingap. Basta, ang dami po nila mga kalingap, ano, so nakakatuwa po dahil makikita po talaga natin ang pagkakaisa, ang One Kalingap, One Family sa kanilang pamamasyal sa Baguio City mga kalingap. At inaasahan din po natin mga kalingap na sa mga susunod na araw magkakaroon din po ng pagkakataon makapag-meet and greet ang ating mga Kalingap Angels sa kanilang mga fans dyan sa Burnham Park. So abangan po natin yan mga kalingap sa vlog po ni Kalingap Rab. At ngayon mga kalingap, panoorin po muna natin yung huling part po ng huling vlog ni Kalingap Rab kay Jomar at kay Carla dahil may mga comments po tayong nabasa na nakakilig daw po yung last part po na hindi ko nabigyan ng reaction doon sa unboxing po nila ng mga package. So tara, panoorin po natin, tingnan po natin kung ano nga ba at gaano nakakilig itong mga huling eksena sa last vlog po nila bago pumunta ng Baguio. So tara, panoorin po natin in 5, 4, 3, 2.
Alam mo, proud na proud ako sa'yo. Kasi ano eh, unti-unti, nag-improve ka na. Dati sobrang mahihain mo, pero ngayon, ano na, kayang-kaya mo na. Paunti-unti, bumabanat ka na nga rin eh. Buti nga ngayon, di ka na nag-walk out eh. Kaya na-proud ka, sobrang na-proud. Lakas na, or laki ng improvement mo. Ayos ba? Ba't pag kasi ulitin mo. Ayan, okay na. Parang masyado lang ano, baka natitense ka. Pero ito pa, meron pa yata dito. Di ko alam. Uy! May sapatos ah. Sige, ito na.
Hindi.
Grabe, ganda. Sukatin mo, sukatin mo. Anong sapatos kaya ito? Wala kasi ano to eh. Ikaw, sige, pwede mo sukatin. Pwede, huwag mo lang anin yung sintas. Try lang natin kung ano mo, kung kasya sa sapatos mo, ay sa paa mo. Ano ba size ng paa mo?
39.
39? Hindi ko alam kung kakasya. Ako na, ako na, ako na. Parang pamilyar itong ginagawa natin, ha? Parang napanood ko na to sa Disney. Parang Cinderella. Ako yung prinsipe, ikaw yung ano. Teka, kasya ba? Sige nga. Kasya ba?
Apo.
Ayun, kumasa. Isintas ko lang, ha?
So ayun mga kalingap, talaga namang hindi tayo binigo ng Carla Jomar Love Team na pakiligin, bigyan ng good vibes at talaga masabi po talaga natin sobrang bagay na bagay po. At malaki na po yung improvement po ni Carla para pagiging mahiyain at sa palaging nagtatago tuwing nahihiya, nakikita na rin po ni Kalingap Jomar yung kanyang pagbabago at kanyang improvement. Ngayon mga kalingap na nakakalubilo na po niya ang ating mga Kalingap K-Boys at ang ating mga Kalingap Angels. So sana po magtuloy-tuloy pa po ang improvement ni Carla at palagi lang po natin tutukan ang mga kaganapan at love story po ng tambalang Carl Jom, Carla at Jomar. At alam ko po magkakaroon din po dyan sa Baguio City ng part 10 scene po dyan sa Baguio City. Kaya tutukan po natin, abangan po natin ang mga upload ni Kalingap Rab at ng lahat po ng Team Kalingap. So yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa aming mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap, Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J. Team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Team, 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 Team Kalingap, team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Team, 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 Kalingap, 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 dance, Kalingap. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap dance, dance, dance. Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap dance, dance.